Welcome to Nestorlakay Channel. Ang ulam natin ngayong araw na to, nagluto tayo ng ginisang monggo, ang sahog ay sardinas, at nilagyan din po natin ng bunga ng ampalaya. Pag malapit na pong maluto ito, saka po natin ilalagay ang talbos ng ampalaya. Masarap na ulam ngayong tag-ulan. Mayroon tayong natirang tuyong isda at ito ang masarap kapartner ng ating nilutong ginisang monggo. Masarap ngayong maulan na panahon. Ilagay na po natin ang talbos ng ampalaya. Maulan po dito ngayon sa amin, sa Imus, Cavite. Malakas po ang ulan ngayon. Ito ang masarap na ulam ngayong maulan na panahon. Budget recipe, budget ulam. Masarap na ulam ngayong tag-ulan. Budget ulam, twenty-five pesos ang munggo, isang lata ng sardinas. At si Nestorlakay ay nakahingi dito sa malapit po sa amin na kapitbahay po namin, may tanim po silang ampalaya. Lagyan natin ng paminta. Luto na po ang ating ginisang monggo with sardinas at ampalaya. Tuyong isdang labahita. Ang bango. Masarap itong piniprito nating tuyong isda. Tuyong isdang tamban.
Masarap na ulam ngayong maulan na panahon. Ginisang monggo with sardinas at ampalaya. May masarap tayong pritong tuyong isda at syempre, masarap ito sa kanin. Ulam natin ngayong maulan na panahon. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!